Malaking karangalan ang natanggap ng Barangay Pagas at ng kanilang punong barangay na si Christopher Lee matapos silang kilalanin bilang second place winner sa prestihiyosong 2025 Regional Barangay Environmental Compliance Audit o BECA City Category. Ang pagkilalang ito ay ginawad noong October 8, 2025 sa ginanap na selebrasyon ng Pagmaya 2025, isang taunang pagtitipon na pinangungunahan ng Department of the Interior and Local Government o DILG Region 3 upang parangalan ang mga natatanging lokal na pamahalaan sa Gitnang Luzon. Layunin ng BECA na suriin at kilalanin ang barangay na may maayos at epektibong pagpapatupad ng mga programang pangkalikasan gaya ng solid waste management, segregation, cleanliness at iba pang inisyatiba para sa kalikasan at kalinisan. Ayon sa DILG Region 3, ipinakita ng Barangay Pagas ang tunay na malasakit sa kalikasan sa pamamagitan ng mga inobatibong programa, disiplina ng komunidad at masigasig na pamumuno ni Kapitan Christopher Lee at siya ring ABC President ng syudad. Kabilang sa mga pinuri sa kanilang barangay ay ang maayos na waste segregation, regular clean-up drives at mga kampanyang pangkalikasan na aktibong sinusuportahan ng mga residente. Sa kanyang mensahe, nagpasalamat si Kapitan Lee sa kanyang mga kasama sa barangay at sa suporta ng mga mamamayan. Aniya, ang parangal na ito ay hindi lamang para sa kanya, kundi para sa buong Barangay Pagas. Patuloy umano nilang paiigtingin ang kanilang mga programa para sa kalikasan para sa mas malinis at ligtas na pamayanan. Ang pagkilala mula sa BECA ay patunay ng dedikasyon ng Barangay Pagas sa adbokasiyang pangkalikasan na siyang nagsisilbing inspirasyon hindi lamang sa kanilang komunidad kundi maging sa buong rehiyon. Naaresto ang isang 37 anyos na lalaki sa barangay Macabaklay, Bongabon, Nueva Ecija, Huwebes ng umaga, October 9, 2025. Sa isang operasyon na bahagi ng pinaigting na kampanya kontra krimen ng Nueva Ecija Police Provincial Office o NEPO sa ilalim ng pamumuno ni Police Colonel Herel L. Bruno, Provincial Director.
Kinilala ni Police Lieutenant John A. Domingo, Chief of Police ng Bongabon, ang suspek na si alias Namaki na siyang target ng search warrant na isinilbi ng pinagsanib na pwersa ng Bongabon Police Station, Lead Unit, 1st Provincial Mobile Force Company o PMFC at Provincial Intelligence Unit o PIU. Ayon sa ulat, nasamsam mula sa pagmamay-ari ng suspek ang sumusunod: isang caliber 45 na baril, isang magazine assembly, 14 na bala ng kaparehong kalibre. Idinaos ang operasyon sa mapayapa at maayos na paraan sa presensya ng mga opisyal ng Barangay Makabaklay at ng mismong suspek. Dinala sa himpilan ng pulisya sa Bongabon ang suspek at ang mga nakumpiskang ebidensya. Inihahanda na ang pagsasampa ng kasong paglabag sa Republic Act 10591 o ang Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Patuloy ang paalala ng NEPPO sa publiko na makiisa sa mga otoridad upang mapanatili ang kaayusan at kapayapaan sa lalawigan. Isang 22 anyos na lalaki mula sa Barangay Aduas Sur, Cabanatuan City ang naaresto noong Miyerkules ng umaga, October 8, 2025, matapos maaktuhang nagnanakaw sa isang imbakan ng graba at buhangin sa Barangay Kalibambangan, Cabanatuan City. Ayon sa ulat ng Cabanatuan City Police Station, sa pamumuno ni Police Lieutenant Colonel Renato C. Morales, Chief of Police ng syudad, na ipinasa sa opisina ni Nueva Ecija Police Provincial Office NEPPO Provincial Director Police Colonel Herel L. Bruno, dakong 8:45 ng umaga nang mahuli ng mga mobile patroller ng Cabanatuan City Police Station ang suspek habang tinatangkang tumakas sakay ng isang mini elf truck na kargado ng ninakaw na puting buhangin at mga kawad ng kuryente na tinatayang nagkakahalaga ng 30,000 pesos. Nangyari ang insidente sa loob ng isang stockpile ng graba at buhangin at isinagawa umano ang pagnanakaw ng walang pahintulot o kaalaman ng may-ari ng mga ari-arian. Agad dinala ang suspek sa himpilan ng Cabanatuan City Police Station para sa investigasyon. Kasalukuyang inihanda ang kasong qualified theft na isasampa laban sa kanya.
Sa isang pahayag, sinabi ni Police Colonel Bruno na hindi nila papayagan ang mga masasamang loob na pagnakawan ng mga masisipag na mamamayan at sirain ang katahimikan ng mga komunidad. Ang NEPO ay nananatiling matatag sa pagpapatupad ng batas at sa pangangalaga sa kabuhayan at ari-arian ng bawat Nueva Ecijano. Ang insidente ay bahagi ng patuloy na kampanya ng NEPO laban sa kriminalidad sa lalawigan na may layuning tiyakin ang kaligtasan at kaayusan sa bawat barangay.